So guys, dito na kami sa aming bahay sa probinsya. Ito yung aming kitchen. So ang daming kahoy. Oh my gosh!
Hello guys, so nandito na nga po pala kami dito sa lugar ng asawa ko. Sumakay pa po kami ng maliit na bus para makarating dito sa bahay. Bali, nagdaan pa po tayo ng bundok para makarating dito. Makikita niyo po sa video na galing tayo dun sa mataas na yon, tapos pababa na po yan at paikot.
Part na to, my angel, yung video na napapanood nyo, pag winter dito, hindi makaakyat yung sasakyan dyan dahil pataas yan doon sa dinaanan namin.
Wala po talaga makadaan sasakyan dyan dahil po pag nag-snow dito ay sobra po ang dulas ng kalsada.
Yan, nasa patag na po tayo at malapit na tayong makarating. Kaunting minuto na lang po at mararating na natin ang aming bahay.
Pinag-ready ko po pala ng plastic si Petro bago kami pumasok ng bus.
Dahil po talaga si Daniel, pag sumasakay sa maliliit na bus na ganito, tapos sobrang lakas ng takbo ay talagang sumusuka.
At ayan na nga po, my angel, kami naglalakad na. Itong dinadaanan namin yan, ayan po ay municipal dito, munisipyo dito sa bayan ng Sagna.
Guys, andito na kami. Ito yung municipal, oh. Ito naman parang bahay lang, no? Municipal yan dito.
Tingnan nyo naman, my angel, ang municipal dito sa lugar nila Petro. Parang as in bahay lang siya na pinalaki. Parang school. At ito naman, my angel, yung malaking grocery store na nakakatuwa kasi dyan sila naglagay at malapit lang sa bahay namin. Nung dumating po pala ako dito sa Romania, my angel, ay wala pa yan dati. As in, isa lang yung tindahan dito, tapos limited lang yung mabibili mo sa kanila, tapos doble po ang presyo. Dahil alam nyo na malayo yung bayan dito, kailangan mo pa talagang magsakay ka ng bus na maliit para makapunta
Ay, Diyos ko, grabe yung travel namin. Sobrang habang biyahe. Dito. Aming bahay, ang garahe.
At ayan po, my angel, welcome po sa aming tahanan, mumunting tahanan dito sa aming probinsya. Probinsya po pala ng asawa ko. At ayun, my angel, nagulat po ako dahil sabi ko bakit maraming kahoy dyan. Ayan, my angel, isa po pala yan sa sorpresa na bianan na binigay sa amin yung ganyang karaming kahoy. Grabe, di ba, my angel, napakaraming kahoy. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, nung nanghingi siya sa akin, nagpapabili noong gamot ng Efficascent oil, hindi ko na talaga siya pinabayaran. Dahil alam nyo, napakaraming tinulong sa amin ni Bianan na hindi talaga siya humihingi ng bayad or kapalit. My angel, ito po pala yung dalawa naming aso dito na nagbabantay sa aming bahay. Alam niyo ba, my angel, dati malaya yung mga yan talagang kung saan sila pumupunta. Minsan pumapasok sa bahay, kaya lang simula nung lumaki na yung mga bata ay talagang nilagay na namin dahil sobrang nilikot po ng dalawang lalaki. Buti na po yung nag-iingat at ayaw din po ni Petro. Grabe guys, ito po yung bahay namin. At yan pong lutuan na yan ay galing yan sa bianan ko, binibigay sa amin. So, sabi ko sa kanya, mabuti naman kasi gagamitin ko yan pang cooking video para dito tayo sa labas at mas malinaw. Ito, my angel, ako na-shock talaga dito sa bahay dahil dati iba ang pintura niyan, my angel. Nagulat ako, ito pala yung pinagkaabala ng asawa ko nung umuwi, nung nakaraang nagbakasyon siya dito sa probinsya.
My angel, na-surprise po talaga ako. Ito pala yung sinasabi niya, magugulat daw ako sa bahay pag uwi namin.
Paano, my angel, hanggang dito na lang po aking video for today. Don't forget to like, comment, and share this video. Bye! See you in our next vlog!